Magsamantala ako mag-video guys habang nandito ako. Kasi sabi nga ni tatay, once in 5 years lang ako <laughs> mag-duty dito sa bundok. Kaya pala tawag nila dito bundok kasi nga talagang bundok siya. Ayun oh. Bulubundukin talaga siya oh. Yung dyan sa ano, nakikita niyo yung may mga puti-puti na yan, ano yan, bundok yan, sa baba yan. Kumbaga nandito kami, yung pwesto ng ano guys, nandito sa taas. Baba yan, parang kalsada, tapos parte pa siya ng golf course. Tapos yung sa kabila naman yan, mga bundok-bundok yan, mga puno. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda guys. Oh, oh, oh. Ay, para kang nasa probinsya. Ayan oh. Oh, ang ganda. May mga Koreano dito nagpakatingin. <laughs> Ayan oh, dumadami na yung tao, siguro maglalaro na yung mga yan. So ayan guys, thank you so much for watching. Babalik na ako sa tindahan. May mga taong pumapasok, baka mga customer yon. So I have to, sabagay ando naman si madam at saka yung isang ano doon na mag-entertain. Ako naman ay wala namang alam sa kanilang mga paninda doon. At ako naman ay nandito para maglinis lang ng tindahan. So hindi ko masyadong problema yun. <laughs> Iwala, bahala sila doon. So ayan lang guys. Thank you so much. Thank you so much for watching. Sun Valley Golf Course. This is a Sun Valley Golf Course. Ang ganda-ganda guys. Walang first time ko kasi makarating kaya ayan. Na ano ko sa ganda ng kabundukan. Ayun doon oh. Ayun doon yung ayan yung hotel. Kaso bawal, bawal, bawal silang kuhanan. Kaya dito lang ako mag-video-video guys. Kaya bawal man doon. Ayan, tingnan nyo yung kabundukan sa aking likod. Ayan ang ganda-ganda nila guys. So, ayan na guys. Thank you so much. So, hi guys. Ayan. Tapos na ako nag-video doon sa labas sa may lablab. <laughs> Sa may lablab. Andito na ako sa loob ng store. Ayan si Madam Kahera. <laughs> Yan si Madam ngayon, Kahera. Ah? Oh, hindi daw nakita si Madam. O, i-close up natin. Ilapit natin. <laughs> Ilapit natin kasi hindi makita si Madam. O, ayan.
Hi guys! Working time guys! Inventory. Okay guys, haggard si Lola ngayon guys.
<laughs> Ayan.
Okay, working time.
Siya mag-inventory siya. Ako maglinis-linis kasi sabi ni tatay busy daw ako dito maglinis. So ayan guys, andito kami sa store nila. First time ko dito, eh, ano, once in 5 years daw ako, sabi ni tatay. <laughs> O kasi hindi siya makapaniwala na first time ko makarating dito eh. <laughs> Tagal taray ko. Ayan guys, ayan si Kuya Mervin. Ayan, naglilista sila. Ina-upload ko to sa ano ha. <laughs> Pang YouTube to, pang YouTube. Ayan. Ayan yung aming mga paninda. Hindi pwedeng ipakita. Basta nandito ako sa store. Tapos, ayan si Madam. Busy, oh. <laughs> Ako naman, oh. Yan, magbisi-bisihan ako magpunas-punas kasi naka-CCTV kami dito. Baka nanonood si tatay.
Pero ngayon pauwi pa lang siya, hindi wala pa yan.
Oh, sabi ni nanonood si tatay doon sa bahay, sabi niya, ano ginagawa ni ate doon, walang ginawa. Kaya ko nga sinama doon para maglinis eh. Tapos, oh, nag-video-video lang, oh, di ba? Oh. Tapos tatanungin niya ako, ma, "Ate, what did you do today?" Sasabihin niya sa akin yan mamaya sigurado. <laughs> So, ayan guys, thank you so much guys for watching. Bye-bye. See you, see you, see you later. Mamaya na lang ako magsilip sa inyo mga bakod. <laughs> Ayan. Maglinis muna si Inday dito sa tindahan. So, hi guys! <laughs> Hi guys! Ayan guys, oh. Nag-inventory kami dito ng mga paninda. Ayan yung mga na-inventory ko. Bawal kasi. Bawal kasi pakita guys. So, panakaw lang to guys. Panakaw lang yung pag-video ko dito. Nag-inventory ako, nakasalampak ako sa sahig. So, ayan guys. Ito yung mga in-inventory ko, mga short at saka palda na paninda. Pauwi na kasi, pa-close na yung tindahan. So, mag-ano lang ako dito. Ako'y magpaalam lang, guys. <laughs> So, ayan guys, ayan yung mga listahan ko. Ayan mga lista ko. Ayan. Ayan yung mga ano guys, so mga golf bag. Mga iyan, mga brand new yan. Mga golf bag nasa likod ko. Naka-display. Yung nasa bahay na mga lininis ko, doon yun sa kabilang tindahan dinadala, hindi dito. So, ito yung tindahan guys, hindi ko naman pwedeng may video, nasa ilalim lang ako. So, ayan guys, thank you so much. Ito yung pinagkabisihan ni Inday, kaya si Inday ay, ayan si Kuya. Uy, ba't ayaw mo magpakita? Mag-hi ka naman. <laughs> Ayan si Kuya Mervin. Mervin ba?
Uy, magkano nga na tayo uniform dito? Halika.
Ha?
Kasama kami.
Ito si Kuya Mervin. Oh, ayan si Madam. <laughs>
Ayan, naka-uniform kami dala, tatlo.
Oh,
Nasaan yung uniform mo? Ipakita mo. Ayan,
oh. Ayan daw, oh. Pakita ko na uniform.
Hindi makita. Ayan.
Oh, ayan.
<laughs>
Oh. Hindi, ayan, kaya hindi nga, kaya hindi, ayun yung ano natin, makita tayo sa ano eh. <laughs> Kaya nga dito ako nakatago eh.
Pakita mo yung ano, te, yung ginawa mo.
Oo nga.
So, ayan. Ayan, hindi ko ma-video yung mga ano kasi yung mga paninda. Baka ayaw ni tatay. <laughs> Baka ayaw ni tatay eh. Tsaka mga ano kasi ito dito, mga branded, hindi natin pwedeng i-display. Makita yung mga branded, hindi naman tayo mga ano. Eh wala. Okay naman, may ano naman na tayo yung branded content, kaso kailangan pa natin may mga ano dyan. <laughs> May mga rehistro. <laughs> Kaya ayan guys, tapos na si Inday mag-inventory. Hindi pa naman natapos lahat, bahala na sila dyan. Basta ito yung natapos ko. <laughs> Ayan. So ayan, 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 ayan. Ayan, si Inday bukas sa ibang bahay na naman si Inday. So thank you guys for watching.